Magandang araw, may gagawin na tayong ano. Yan ang tatak niya, Markes. Ayan. Yan ang forma ng refrigerator na to. Sabi ng may-ari, chiller lang daw ito eh. Ayan. Ito yung loob niya. Ayan. Ito yung chiller na yan, mga patungan. Tapos ito, may blower siya rito. Ang nangyayari dito, itong mga gilid na to, dapat nagyayelo. Ayan. Pero wala nang yelo. Halos, ang, halos hindi na nagagamit ito. Pero pinagawa na nila to eh. Nagkaroon lang daw ng yelo dito sa may bandang rito, dalawa. Hindi umabot sa may baba. Kaya hininto na nila, uh, hindi na ginamit. Ngayon, pinatingnan sa akin. Yan ang titignan natin ano, sira nito. Ito, ito naman yung likod niya. Ayan. Tapos din. Tapos ito yung ano, yung pinaka-compressor niya. Ang nakita ko rito, ito, ah, uh, nilagay niya ng kargahan, charging port. Pero itong filter dryer, uh, hindi pinalitan, hindi siya nag-flushing, hindi nag-vacuum. Kaya yung pinaka-yelo na bitin, kahit anong karga mo ron, dagdagan mo pa ng ano, ng, ng maraming freon, hindi talaga magno-normal niya kasi may mga moisture to sa loob na dapat tanggalin, yung mga tubong yan. Kaya ang ginawa ko, pinutol ko rito, pinutol ko muna dito, tiningnan ko yung pressure ng ano, ng compressor, kung okay naman. Uh, okay naman, kaya ang gagawin natin ngayon, uh, ipa-flushing natin siya, pagaganahin natin. Sasaksak natin. Uh, kunin muna natin yung ampere. Yan. Tapos ito, uh, tanggalin muna natin ito, ano, yung ginawa niyang charging port. Yung pinaka-pin niya rito, tanggalin din natin. Yan. Uh, sasaksak natin, titingnan natin kung aandar siya. Yan, maandar na. Parang lumalabas na ampere niya ay ano, zero point six six. Ngayon titingnan natin siya kung humihigop tong vacuum, itong suction niya, tsaka itong ano sa sa ano yan, sa capillary tube. Kasi ito, itong charging port na to, tsaka itong ano, galing dito sa may pinaka-suction niya rito. Dito, sa pinaka-suction niya rito. Ano yan, pahigop pag pumunta yan dito sa tubo. Yan, tingnan natin kung humihigop siya. Ito muna takpan natin.
Ayun, meron naman. Ito naman. Ayun, okay naman yung higop niya. Bale itong ano, itong discharge line. Itong ano, sa pabomba naman to, high pressure naman to. Galing to dito sa ano, sa tubo. Dito sa mga tubong to. Yan. Diyan sa ano, ah, galing to, anong to, itong tubong to. Ito naman siya, discharge line na to, itong tubong to. Pumasok yan dyan, yan. Tapos dito lumabas. Tingnan natin kung malakas ang pressure. Ah, malakas naman yung ano niya, yung bomba niya. Okay naman yung compressor niya. Tapos yung ampere niya ay zero point six two. zero point six, yan. Yan ang ano niya, ampere ng ano. Ito okay naman. Ang gagawin natin ulit, ito, pagdudugtungin natin to. Yan. Kasi kailangan to mag-flashing tayo eh. Bali dito sa parting to, yung tubong to, itong suction na to, puputol tayo rito, tapos dito tayo magpa-flashing, magbobomba para yung mga langis doon sa may pinaka-pressure sa loob, ah, matapon. Ito, we-weldingin natin ito ulit. Yan. Yan ang gagawin natin. Ito, lalagyan natin uli ng ano to, ng tubo. Pagdudugtungin natin itong capillary tube na to, tsaka itong tubo ng ano, ng dis discharge line sa high pressure, para pagkadugtong natin yan, dito tayo puputol sa suction. Diyan sa suction na yan. Uh, diyan tayo magpa-flashing para lumabas yung ano, yung langis doon sa may freezer, saka yung moisture. Yan, na-welding na natin yung ano, napagdugtong na uli natin itong ano, itong sa tubo ng discharge. Bale, ang gagawin natin, pagaganahin uli natin siya. Tapos dito tayo puputol dito sa may ano, sa suction. Dito tayo magpa-flashing para ano, ah, yung ano, yung langis saka yung mga moisture sa freezer matanggal. Ito, puputulin ko yung tubo rito. Ayan, pinutol ko yung ano, yung tubo niya rito sa may suction. Yung tubo niya galing niya sa may freezer. Ang gagawin natin, sasaksak natin. Ito, pa-flashing natin to.
Ano, lumalabas yung langis, oh. Tutulo pa. Mga nandi, ano yan, yung mga langis doon sa may freezer yan, kailangan matanggal yan eh. Para yung tubo ng freezer, ano, ah, uh, free yun ng ano, ah, mas marami pumapasok kaysa sa langis. Ngayon, na-flashing na natin, maraming luma, uh, maraming lumabas na langis. Ang gagawin natin ngayon, ah, sasara na natin yung ano, yung itong rep, tanggalin ko na yung saksak. Tapos we-weldingin natin to. Tapos dito maglalagay na tayo dito ng ano, ng bagong ano, ah, ng filter dryer. Tsaka dito, ano natin to, we-weldingin natin ng maayos tong ano, itong ginawang ano, charging ng ano, charging port ng ano, ng unang gumawa. Uh, kakapalan natin yung hinang para at sa maganda yung pagkakahinang lahat, mag hindi siya parang baku-bakong ganyan. Ayan, napagdugtong na natin. Oh. Ang gagawin natin dyan, dito sa tubong to, hihinangin na natin. Ito yung pinag- nag-flashing tayo kanina ng ano, pinalabas natin langis ng freezer. Tapos ito, itong tubong to, itong sa charging line, uh, sa itong sa discharge line, galing siya rito. Tsaka itong ano, itong sa capillary tube, sa suction siya, lalagyan na natin siya ng ano, ito na filter dryer. Tapos magwe-welding na tayo. Play mo naman. Ano na. Ayan, na-welding na natin itong ano, itong sa filter dryer, itong sa suction. Tapos itong ano, sa may charging port. Ayan, na-welding na natin yung filter dryer, hindi ito sa may suction niya. Ayan. Uh, na-welding na rin natin. Tapos itong ano, sa may charging line. Ayan, pinalitan na natin kasi hindi maganda yung pagkakaano niya eh, pagkakainang ng unang nakalagay rito. Kaya iniba natin, ginawa natin ng paraan para umigop to. Ang gagawin natin ngayon, ah, sasaksak natin. Ayan yung ampere. Ito, sasaksak ito. Ayan, zero point five, zero point five. Tingnan natin kung may higop dito. Ayun, may higop. Dito. Yan.
Itong, no, itong discharge line, itong high pressure.
Parang
Yan, meron namang lumalabas. Bali, ang gagawin natin, ah, itong anong to, itong capillary tube na yan, pahigupin natin ito ng, ano, ng flow para matanggal yung moisture na nakakapit dito sa tubo ng flow. Yan, lagay natin. Tapos takpan natin itong isang ano to, charging line. Kasi parehas sanction yan eh. Parehas pahigop yan eh. Yan, naubos niya yung flow. Oh. Bali, ang gagawin natin ngayon, ito, ah, uh, hihinang na natin ito dito sa, may, ano, sa filter dryer at magkakarga na tayo. Ah, bunutin natin. Yan, binunot ko. Dudugtong na uli natin ito. Bali, yan, na-welding na natin lahat. Ang lalagay na natin itong gauge. Ito. Ah, para ano, ah, may ano natin yung ano, yung vacuum. Ang susunod na gagawin natin, babacuumin natin to para yung moisture niya ah, mawala. Para malaman din kung may butas pa.
Magdala pa na ako ng mamaya, ate.
Kaya nailagay na natin yung ano, yung gauge sa may ano, dito sa charging port, tsaka ito sa high pressure, itong red. Tapos itong yellow, sa ano to, sa freon o sa vacuum. Ito, ito common to.
Doon din, sa unang gate. Yung unang gate na brown, sa kanan.
Ilan to ko muna, Raki?
O, tatlo na. Galing na dito dati yun eh.
Ang gagawin natin, uh, sasaksak, sasaksak na natin itong ano, itong vacuum. Pa-under natin para umano siya ng ano, ng moisture dito sa loob.
Parang papampam lang ah.
Ito, bubuksan natin to. Itong kulay red nakasara yan. Itong blue, bubuksan natin to. Yan. Kung nakita nyo, ayan o. Oh. Humihigop siya. Pahigupin natin siya ng fifteen minutes. Pinabot ko yung dito niya. Parang ginawa ko ng parang na sablay lahat ng puso. Kaya yan yung sinasabi ano,
Ay, may pala na ganito.
Huwag mo mamitin mo yan. Huwag mo
Ayan, halos ano, uh, magpi fifteen minutes na. Andito na siya sa negative thirty.
Ano yan?
Ang gagawin natin, isasara natin yung vacuum. Tapos, ah, uh, observe, obserba naman natin kung tataas tong kulay, itong gauge na to sa green mo kung mapupunta sa zero. Pag napunta sa zero yan, ibig sabihin mayroong leak, meron siyang butas. Ayan, sasara ko na yung vacuum. Ito, sara ko rin tong gauge.
Nakapit na to, Ting.
Uh, hintayin naman natin ng kahit mga fifteen minutes or, or ten minutes yan.
Nakasabit na. Paano naman na yung gamit sa mga bangko?
Mabala masyado yun. Laki siya.
Isa lang, kahit isa lang. Sa pagbaba mo ng sasakyan.
Para pag bumabasin ito mimimula, may payong ka. <laughs>
Parang may sasakyan siya.
Oo.
Ayan, nasa ten minutes na. Yung gauge niya nandun para sa negative, oh, negative thirty. Ibig sabihin, wala siyang butas. Bali, ang gagawin na natin na uh, kakarga na natin siya ng ano, ng freon. Ito yung freon niya, R six hundred. Bali ito, tatanggalin na natin itong sa ano. Ito na sa vacuum. Ito naman ang ililipat natin dito. Yan. Bali, ang gagawin natin ay paandar na natin siya. Kakabit natin itong kilometer, titingnan natin yung ampere kung normal. Ayan. Tapos saksak natin. Ayan, yung pinaka ano niya, pinaka ampere zero point four eight. Yan. Ang ampere niya. Titingnan natin mamaya kapag pinakarga natin kung tataas yung ampere niya. Bale ito, paggamit ito, uh, ibabaon niyo muna to. Ayan, para mabutas tong pinaka ano, yung pinaka freon niya. Ayan. Ayan, pag ano yan, tsaka nyo tataas uli. Yun. Bale, gagawin natin ha, magkakarga na tayo. Tingnan natin. Ayun. Makarga na.
Bale, ang pagkarga nito, ah, dadaanin nyo lang siya ng ano, ng pagpasok ng freon. Huwag nyo bibiglayin para mag-cycle yung ano, yung freon niya sa may loob ng tubo. Bale, yan, nakailang karga na rin tayo. Ang gagawin natin na uh, palalagyan natin ito ng ano, ng bula para malaman natin kung may leak kahit yung mga hose na to, malaman natin. Kaya tumaas yung ampere, oh, nasa zero point five na. Ayan, nilagyan ng bula. Wala naman siyang ano, yung lumulobong ganun. Lahat ng ano, kahit itong pinaka-filter dryer, wala, okay naman. Yan. Wala naman siyang bula. Bale, ang gagawin natin, kakarga ulit tayo. Ngayon, no, halos na sa zero na siya. Uh, hihinto na natin ang pag-ano muna ng pagkarga. Hayaan na muna natin mag-cycle yung ano niya, yung freon. Ayan, yung gauge niya, wala na sa negative. Tapos itong mga tubong to, ayan o, mainit na. Ayan, hanggang dito na yung init. Ayan, hanggang dito na yung init. Uh, ibig sabihin, yung mataas na tubong yan, ito, mainit na yan. Bale, ang konti na lang, ano, ang tubong hindi masyadong umiinit yan. Papunta sa filter dryer. Yan. Titingnan natin yung pinaka-freezer. Uh, kung ano, uh, kung nagyayelo na.
Ito, nagyayelo na rito, malamig na. Hanggang dito na siya, pababa. Dito sa bandang to. Ito naman, ayan, may yelo na rin. Ayan o, nagpuputi-puti na siya. Hanggang dito, ayan. Bale, may lamig na, may yelo na. Dito, dito, at saka dito. Dito, konting lamig pa lang. Dito sa baba, wala pa. Hintayin natin mag, ano yan, mag-yelo at lumamig para at least, uh, magamit na ng may-ari ito. Ito yung blower niya. Dito ang labas ng blower. Ayan.
Dapat.
Nga, magdadagdag ulit tayo ng, ano, ng karga.
Ay, tatay. Ay! Ano po sa Diyan nag-aalis sa amin. Ayan na.
Kulang pa rin, pre.
Ayan o, tumasa sa, sa zero. Bali na sa number four siya. four siya ng P S I. Uh, sa black na number, sa positive. Lumagpas siya sa green. Dito sa pinakahigop, sa negative. Uh, packet na rin siya sa ten P S I. Pinaka-gauge niya. Ayan o, tumasa siya, oh, nasa halos number eight na siya. Kasi ito yung twenty. Ayan, ito yung number ten. Lagpas na siya ng zero, sa gitna siya ng zero, tsaka number ten. Ayan, tapos yung ano niya, yung pressure ng ano, ng gauge, yung bomba ng motor, nasa ano siya eh, halos one fifty. Yan, one fifty siya. Ito yung one hundred. Ayun yung two hundred. Lagpas siya ng one fifty, nasa siguro mga one seventy na to. Yung pressure ng P S I niya ng ano, yung P S I niya ng high pressure, yung bomba ng motor. Okay pa naman yung motor kasi ano siya, uh, halos sa mataas na pressure. Kasi kapag uh, may na yung motor, yung ano niya, yung pressure niya, itong one hundred na yan, nakikita yung one hundred na yan, hindi lalagpas dyan. Nandito na lang siya sa one hundred or pababa. Pero pag ganyan lumagpas ng one hundred pataas, maganda pa bomba ng ano niya, ng compressor. Nakargahan ulit natin.
Ayan, kinargahan uli natin siya. Pahinga uli natin. Tapos yung ano niya, yung ampere ay zero point eight five. Yan. Yan. Yan, no, halos nasa ten P S I na yun, ano, yung gauge niya sa charging line. Tapos ito, yung init niya, ayan, oh, nakakapaso na. Oh. Hanggang dito sa may ano, sa filter dryer, ah, ramdam na yung init. Yan. Halos lahat ng tubo mainit na. Tingnan natin dito sa ano, sa may pinaka-freezer ulit, dito sa loob. Ayun, malamig na. Hanggang dito na yung lamig. Yun. Hanggang dito na. Ito na lang wala. Itong bandang baba. Parte rito. Yan. Yan. Dito. Yun, dito. Yun, bali ang wala na lang lamig na nararamdaman. Itong dalawang babang pa. Pero dito, okay naman. Ayan, oh, inano ko na siya sa ano, sa ten mismo yung P S I niya, yung pressure ng gauge niya. Dito sa charging gauge. Tapos itong ano, ah, high pressure niya, halos sa gitna, ano, ng two hundred tsaka one fifty. Nasa one seventy-five na siya. Tapos yung ampere niya ay zero point eight eight. Tapos itong mga tubo, yan. Ay, nakakapasok na, hindi na, hindi na kayang tumagal ng kamay mo. Yan. Itong filter dryer, yan, may nararamdaman na rin init. Ibig sabihin, normal na yung ano niya, yung freon niya. Uh, sumacycle na, uh, umiikot na sa buong tubo. Titingnan natin ngayon uli yung ano, yung pinaka-freezer niya. Tingnan natin kung hanggang saan ngayon. Ayan, malamig na rito. Dito. Ayan, malamig na. Yun. Yun, dito malamig na rin. Itong pinakababa, uh, ano na rin, normal na rin. Ibig sabihin, uh, ano na yung ano, yung pinaka-freon niyan, uh, buo na, nag-normal na. Hindi katulad nung ipagawa nila to. Hanggang, hanggang dito lang daw yung lamig, ang taas na to. Tapos yung mga pababa, wala na, wala nang ano, wala nang lamig na nararamdaman, kaya hindi nila magamit. Ngayon, pwede na nilang gamitin ito na maayos. Okay.
At ang tatak niya, ayan, Mark, Markes. Ayan. Ito yung forma niya sa, ano, sa loob. Ayan. Tawag dito, ano, chiller. Uh, lahat ng ilalagay lang dito sa loob nito, makakaano lang ng ano, ng lamig. Hindi sa, sabi ng may-ari, hindi naman to nag-ano ng ano, ng yelo, lamig lang. Kasi meron siyang blower ito. Ito. Yan.
Ayos na.
Oo, okay na. Yan. Normal na po yung ano, yung ref na to. Pwede na ulit gamitin. Ah, sige po, maraming salamat sa panonood. Basta watch, share, and subscribe lang po kayo sa mga ginagawa ko para at least lahat ay masusubaybayan nyo. Sige po, maraming salamat.